Ako po ay napapaisip ng tumigil. <clears throat> Mga kumarites, tayo ay mag-real talk muna dito sa Facebook. Talaga pong sasabihin ko po sa inyo ang totoo na napakahirap po talagang maging isang content creator. Opo. Una-una, talagang mabablangko ka po sa paggagawa ng content, sa pag-iisip ng mga lines, kung ano ba ang <clears throat> magiging katunog o katugma ng ginagawa mong kwento. Para po kasing napakahirap, napakahirap gawin ng pagiging isang content creator. <clears throat> Nakakapagod, nakakapagod pong mag-isip, mag-isip ng mag-isip. Nakaka-stress na pati, mga kumarites. Eh parang ako po ay napapaisip ng tumigil dahil po talaga, talaga pong mahirap talaga kung iisipin. Talaga pong para pong ano, parang mahirap i-explain, my God. Pero sabi ko nga po nung una, mga kumarites, ang pagbablog po ay talagang hindi biro. Lalo pag ikaw ay natutong mangarap. Ay di, nasa sayo kung talaga pong mahirap, sa totoo lang. Lalo na po kagaya ko po. Marami pong gawain minsan na hindi ko na nagagawa. Marami pong pinagpapabukas ko na lang dahil nga inuuna ko nga yung pagko-content, pagbablog, ganyan. Hindi, Pang araw-araw po na nangyayari, eh, parang marami akong nakakaligtaan na gawain na basta marami po akong hindi nagagawa dahil simula nga nung nag-vlog nga ako, eh, talagang parang itinuon ko na yung attention ko dito sa pagbablog, sa ganyan. Hindi parang naisip ko po kagabi, hanggang ngayon, kagabi pa ako nag-iisip hanggang ngayon eh. <clears throat> Mahirap po talaga. Sobrang hirap. Tapos bibirahan ka pa ng mga magko-comment. Ang daming comment na hindi maganda. Ang daming comment na talagang sabi mo hindi mo na lamang papansinin, pero talagang papasok at papasok sa isip mo na talagang may mga taong hindi malawak ang pag-iisip. Okay na po, direct. Charis lang mga kumarites, kayo naman. <laughs> Charot lang. Wala akong maisip na content. Kayo naman.
Sorry.